Yo, what's up guys? It's me, Jacob Alis. Mahirap, mangarap ka. So I hope na magustuhan nyo ang mensahe ng awiting ito, guys. So try lang, try. Okay, game.
Lux Ray Production.
Lagi tayong magpasalamat kahit namin sa'y mahirap. Mahirap talagang mangarap ang isang mahirap na abutin ang lahat ng kanyang mga pangarap. Ngunit mas mahirap ang isang taong walang pangarap. Pangarap na gustong abutin, pinapangarap na gustong marating. Kaya ngayon pa lang simulan mo nang lakbayin. Malayo pa man, tiyak na yung mararating.
Lux Ray Production.
Wala kang magagawa kung wala kang gagawin. Wala ka din maaabot kung walang aabutin. Nakuha mo na ata ang gusto kong iparating. Iisang mensahe kahit na bali-balik ta rin. Kahirapan ay hindi rason para ikay panghinaan. Oportunidad yan, hagdan para ikay yumaman, umangat para magkaroon ng maganda kinabukasan, masolusyonan ang hirap na nararanasan.
Lux Ray Production.
Lahat ng bagay ay merong rason, maganda man o pangit ang maging sitwasyon. Mahirap ka man ngayon, tiyak na ikay makakaahon. Magtiwala lang sa Diyos at gawin inspirasyon ang lahat na dinanas na kahirapan. Malayo pa man, tuloy lang sa paglaban. Dahil minsan yan yung dahilan kung bakit ka nandyan sa kalagayan mo ngayon, sa kalagayan mo ngayon. So thank you for watching, guys.